Yo, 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 check. Ako nalilito, nanginginig talaga ako na nabiglaan na wala na nasa amin, nasa ka, asaka. Wala ako pakinang inalaro ko ito na nakawawa. Ito na si Still One, kami nagsama-sama. Ako si OG1, dururugin at ang pipinuhin. Lalakatan na gamay ko ito na dururugin. Nakita na nakawawa ng lakatan ng Still One. Yo, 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 yo. Mayroon kayo na maingay sa taas na kami na sumaba, nalakatan na sinaba, nalakatan ng kinalawa ko ito na nadumuyo. Wala ako pake, nalakatan ng Kristo. Natawagin mo ako si OG1. Wala ako pake, ako si OG, dinudurog na makata. Ito si Still One, wala kami pake.
Yo! Tangina mo ha, tayo ka sa akin. Yo! Yo! Gago ka, OG1 ha. Naaway mo ako, OG1 ha. Yo! Yo! Sukot-sukot mo pa yung damit ni Sinyo. Matanong ko lang saan ka tumakas na presinto. Tignan mo, may blondie pa yung buhok. Tapos yung ipin mo, bulok-bulok. Ang pangit ng iyong forma. Pare, wala ka pa bang toga? Kasi parang di ka nakapag-aral, mukha kang nagbibenta ng dyaryo pati bakal. Durog-durog to. Sa akin, mata mo, mamumukto. Tignan mo, ang itim ng ipin, tapos pambisaya yung shades mo na green. Oh, ba't ganyan ang kulay? Yung mata mo pare, bakit mapungay? Tangay na di gulay, sa akin pare, ikaw ay mauumay kasi yung mga tira mo, walang sustansya. Magtawag na kayo ng ambulansya kasi uuwi to sa akin ng lumpo. Di mo kaya si Still One tong kaharap mo, kumakatay na tanga. Humarap ka sa akin, gumagalaw ka pa, Still One. Di mo ba ako kilala? Gusto mo dito tapusin na kita. Isa ko kita pauwi. O G1, nag-aangas ka na agad, hindi ka patuli. Oh, piling malupit. Yung pamorma mo, saan mo yan sinungkit? Yari ka mamaya. Itsura mo mukhang paa. Hoy, huwag kang ihinga. Maawa ka naman dahil makaamoy nila. Time.
Ina mo ha?
<laughs> Yeah. Gusto nyo rin, gusto nyo lahat, lahat, lahat. Yo. Sige, sige, ito na. Gusto nyo lahat, ha? Yo, toga, toga, sabi mo, toga. Mamaya, mamaya, tinoga lang kita, susunod, tokbang. Akala ko ito. Sampu lang to, ha? Yo, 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 yo. Ano ang sinasabi ng lakatan ng toga? Akala ko ito na lakatan sa inyo. Lagi mo ako sinisisi na lahat. Sabi ko sa'yo, uuwi ka luwa. Sabi ko na malupit lang ako na wala na talo-talo na lahat. Na kinalaban kong ito, napula ka na pala. Mukha ka talaga, mukha ka Dracula. Pagka na lang yayabang, tatapusin na lakatan ng yabang. Di ka nang ligtasan ng bigkasan, hindi ka mananalo ng lakatan ng bigkasan ng tulakan ng bulalakan ng malipindan, hindi ka mananalo ng lakatan ng pangalan kong ito ng OG1. Tapos ka na kaibigan na lakatan ng pangalan kong ito na sisikatan ng lakatan ng araw. Wala ako bakit? Bibidyoan pa kita. Marami lang ako, marami ako girls sa'yo, tatlo lang. Sunod-sunod na lang. May time na lang tayo masunod. Tatapusin ng lakatan ng bataan ng lakatan ng kinalaban kong ito. Hukayin na kamatayan kong ito. Wala ako pake, susunod na lang kita. Ako si Demonyo, wala na sa likod ko. Ako wala na dito, ito sa likod ko. Kamukha ko lang ito. Wala ako pake, ganda ng forma, pang Bisaya, wala ako pake, nalakatan. Right, time na ako, time wala ako, gago.
Gagi ikaw, og whun ha? Inaaway mo ako, og whun ha?
Tama lang yun.
Yo! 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 Gago ka! Gago ka! Og whun, tinitira mo ako, og whun ha? Inaaway mo ako ha? Yo! Gago, ang sarap mong kaltukan. Mukha kang basurero, walang ligo 3 buwan. Oh! Amoy putok! Tignan mo yung kilikili mo, amoy tulok. Oh! Mukhang tanga to. Di mananalo sa akin, durog-durog to. Tignan mo, mukhang may TV. Yung forma niya parang nakapang-PE. Oh, wala kang tira. Yung tinga mo, pare pambihira. Pag kulay green, ano yung plema?
Mukha kang nagpakamatay na may problema. Oh, tingnan mo yung itsura. Yung mukha mo, pare, nakakasura. Pengin plastic, gusto kong sumuka. Yung buhok mo, sarap iuka. Dadamay ko na rin yung utak. Tapos lulubog kita sa burak. Eto sa hanap kakausap. Pare, doon sa ibabaw ng ulap, mukha kang nagrarugby sa may coastal. Sarap mong pa-ospital. Ikaw ang hari ng rap. Talo ako sa iyo, aking tanggap. Pero dudurugin kita. Dadamay ko asawa mo at ang iyong ina. Joke lang pare, di ba? Magtropa tayo pare, mukha kang tinga. Sige, talo na ako. Ikaw na ang panalo. Dito pangako. O sige, sa'yo na ang mikropono. Sige, og whun, durugin mo ko. Talo na ako, talo na ako.
<laughs>
Og whun talaga. Isa pa, isa pa, isa pa.
Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Sagutan, sagutan.
Yeah! Yeah! Ah, sino Pacboy dyan? Packer dyan, oh. Taas kamay. <laughs> Sino na yung gusto sa akin? Sige, sige. Simulan na natin to. Gara ng lahat. Teka, teka, teka lang na ako pala na dito ng lahat ng kinalaban kong ito. Teka lang, pinipit ka ng lahat. Pinipit ka lahat ng nakatao kong ito. Kami na dito, King Rap og whun na pangalan kong ito. Lalangawin ka lang, susunugin lang kita at tutinuhin na lahat ng kinalaban kong ito na natawagin mo ako na ng halimo sa tugma at tatapusin na lahat. Ito si Taguro, kinalaban. Ito si Majin Buu. Sobra ka na! Ah, ayoko nang isipin. Ah, sobra mo taba. Lalakatan ng hantungan ng lakatan ng kamatayan kong ito. Natawagin mo ako, og whun. Ah. Teka, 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 teka. Ako na to, pwede na lakatan na katao dito. Sabi niya, naglaro siya. Basketball, bakit napilayang ka? Ah, sabi ko sa inyo, iingat-ingat mo naman ng sarili mo. Teka lang, binidyohan ng lakatan ng ilalaban kong ito. Time na ako.
May oras ka pa, may oras pa.
Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Marami nanonood sa atin sa bansa Pilipino. Ako pala na dito na kinalabaw na salitaan mabilisan. Isipin mo naman, matalinuhan sa atin ng lakatan na kumubuhan, sa atin ng boka, sa atin ng bobo na wala ako pakinang inalaban kong ito. Ito si still one, tapos ka na kaibigan. Ah, na ako na dito, na marami ng babae ng pangarap kong ito. Nasaan ka, mahal ko?
Tala kong ito na kwento kong ito na ng lakatan ng hatungan.
Inang lakas. Gusto ko nang sumuko, pero isa pa, sige. Babawi tayo. Ina mo ha. Talo na ako pero babawi ako. Yeah. OG1. Susumbong kita kay Shernan. Susumbong kita kay Shernan, gago. Yo! Yo! Itago nyo si OG1. Kasi baka magkahulihan. Tawagin yung mga kapulisan kasi may nakatakas na naman na tulisan. Yo! Ang sarap mong ikulong, tapos ilagay ka sa kumukulong tubig, tapos balatan ng yung balat, tapos yung burat mo kakainin ko lahat. Joke lang. Idol ko to. Tignan niyo yung ulo niya, puro kuto. Di na to naliligo. Yung amoy niya parang sardinas na ligo. Tangina, amoy luga. Nung naamoy ko ako ay napaluha. Oh, nanununtok. Yung amoy na ito, ang lakas-lakas ng putok. Oh, tignan mo, nagmamantika. Huwag kang magpapansin sa kanila. Baka tapong kita sa kabila. At wala na pare nga apila kasi wala namang tira tong si OG. Tignan mo, itsura mo, sorry. Kung dudurugin kita, susumbong kita kay Shernan. Tapos, yari ka kay Chairman. Kung ano-ano ang sinasabi mo. Paputukin ko na kaya yung labi mo. Tapos, ubusin ko yung lahi mo. Di ka uubra sa akin ang pangit mo. Ang pangit ng iyong forma. Isama mo lahat ng mga tropa. Sa rap contest walang pangkota. Yung itsura mo mukhang basura. Ah, OG1 Idol. Minsan pwede ba tayong mag-idol? Pero tuloy-tuloy. Talo na ako. Talo na po ako, talo. Hindi ko po kaya si OG1. Hindi ko...
No, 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 thank you.
Sasalita lang ako. Hindi ko po talaga kaya ang hari ng rap. Iba po si OG1. Ah, yung mga Tagalog na hindi natin alam, siya lang nakakaalam. Siya lang. Kaya minsan di nyo po naiintindihan, pero malalim na Tagalog yun.
May nagre-request dito sa likod. Hahara na, ano, liligawan daw ni OG1 sa pamagitan rap si Geja.
Magpo-propose, kay.
Magpo-propose.
Magpo-propose.
Gusto niyo ba yan?
Ah, pwede, pwede. Ah, gagay.
Punta ka na doon, Keja. Ayan, oh. Bigyan mo ng ano yan. Bagsakan ng beat.
Bye ka tayo.